Kaya
Hey guys. Magtupi tayo ng damit. Bilbil ko. Ano pa?
Wala namang masama doon, di ba? Di ba? Tinanggap na ba kayo? Oo. Galing.
Kaya tigilan niyo na yan. Kami na ni Daddy ang bahala.
May plano na
Ayaw namin sabihin. Basta,
Babe,
yung problema natin, ano na.
Eh, ano mo, kaya plano ninyo na ayaw niyo naman sabihin. Sana naman, pakita naman yung na legit. Na legit. Kaya naman susuporta sa mga idea nitong
Mas basahan daw dito, Lola Lou. May pinunta na naman si Patronio. Oras mangyari na naman yung bulag. I-eliminate uli yung proteksyon. So, pati prostitution, pinasok na. Susunod, human trafficking na rin. Ayoko talaga ng gayera ang umikot sa Patron. Pero kailangan natin ng honest solid na evidence, pre. Masyadong mabigat sa si Patron. Nakapasok ka na ba sa gentleman's club? Malapit na. Iikot na. Ano? Hindi ano. Sino?
Ano ba to? Hindi mo ako makita. Yan.
Two shot.
Itong sinampay ko. Itong nilabhan ko. Kailan ba to? Sabado? Pinasampay ko to sa ano ko. Sabi ko kunin niya ng Linggo kahapon.
May curious ako.
Kasi tuyo naman na to.
Yung inquiry ni Patron
Hindi pa kinuha. Tapos sabi ko kunin na kanina. Hindi pa rin niya kinuha.
Bakit
Ano yan? Ako na lang kumuha.
Please.
Nanonood ako Netflix. Netflix. Kay ano, Paolo Contis. Paolo Contis.
Nagbo-boxing sila. Pansin talaga kapitbahay ko, ang ingay. Ay, nako. Narinig niyo ba yung maingay? Tapos sabi ko doon sa mga anak ko, yung damitan nila ligpit. Diba? Kasi makalat. Wala, walang nangyari. Ako pa din nagligpit.
It's okay.
Oy, yung ibon ah. Bilhan mo ng saging yun. Wala na saging.
Oo.
May baon ko pang pagkain doon sa higaan niya.
May 100 pala.
Ha?
Shopee mo.
Shopee.
Lazada mo.
Asan?
Ako nagbayad.
Kailan?
Nakaraan.
Magkano yun?
100.
Ano ba yun?
Ano ko?
Maganda yata yun.
Sa'yo.
Ayun o. 100. Bumili ka ng ano dun ah, saba.
Kaya. Benta ko.
1 kilo. Piliin mo yung medyo maganda naman para ano. Prituhin natin. Gutom ako.
Ay, soda na yun, boy. Parang wala naman order. Dumating yung order ko, kawali na yun. Ang ganda. Stainless siya. Dapat pala in-unboxing ko eh. Sayang. Mali pala yan. Mali pala to. Ato. Mali yan, oh. Dapat pala malaki. Dapat ganyan kalaki sa tiles. Yung kanyang ano, styro. Dapat hindi lalagpas yung mga bilog-bilog sa tiles ay sa styro. Ay, ginupit niya ng ganyan, maliit.
Ano yung gagawin?
Bibili ako doon. Titingin ako sa Kingsmart.
Paano mali?
Hmm?
Paano mali?
Dapat yung mga bilog nakapasok diyan sa square. Hindi ba nakalabas siya, no? Oh. Tingnan mo sa YouTube, di ba? Nakapasok doon.
Hindi naman kasi lahat ng nasa YouTube gagayahin.
Paano ba?
Reference lang naman yan.
Ah, sige nga. Paano gawin gagawin dyan?
Okay lang kahit nakalabas. Mas lalo nakatayo. Takti kasi. Meron na siyang ilang araw, di pa ginawa.
Tapos pwede naman pala ano, colored paper na lang pang balot niya doon, yung kulay-kulay, hindi nagaganyan, no?
Yaman eh. Yaman yan.
Ay, naku talaga.
Mayaman kasi yan. Anak ni Mayora.
Si, lahat na lang. Sayang dito, sayang doon. Siya lang talaga ganyan. Tignan mo yung lamesa, natuto naman na, wala nang kalat. Andito na sa baba yung kalat.
Ano?
Lamesa, di ba nagsulat siya dyan? Wala nang kalat, di ba? Niligpit niya naman.
Sobrang daming kalat.
Pero ngayon, ito yung kalat niya sa baba.
Ang gawa, konti.
Gusto lahat niya ikakalat kasi lahat na gamit. Gusto niya ikalat. Pero ito na nga yung iba, oh, nasa baba. Pag may tumatawag din, boy, mag-iingay siya. Pag may tumatawag dyan, mag-iingay siya. <laughs> Pag pala talaga nandyan siya eh. Narinig niya yung tawag.
Tsaka nakikita siya palagi dyan. Makita mo siya, wala na kasi.
Kasi sa taas kawawa siya, mag-isa lang.
Nakakausap mo pa siya dun.
Kawawa naman. <laughs> Lonely siya doon.
Ano mama?
Ayan, kainin mo na. Doon, walang ano, wala siyang kausap sa taas, no?
Silip ka nga muna doon sa Kingsmart kung mayroong ano, styro. Yung bike mo, iwanan mo muna doon sa guard. Sabi mo, "Kuya guard, pwede patingin mo na saglit yung bike. Kasi may titingnan." Ay, itanong mo sa guard kung may styro doon. Pala, tanungin mo muna. Styro bang flat? Flat na styro ah. 1/4 ba? 1/8? Ah, 1/2?
Kala ko hindi, pero sinabi naman kasi malaki ganun.
Yeah.
Basta nakatayo, okay lang.
Hindi siya nakatayo. Nakagilid nga yan, oh. Hindi naman yan nakatayo lahat eh. Nakagilid. Yung isa lang yung nakatayo sa gitna.
Basta hindi natutumba yung cardboard. Okay.
Wala namang cardboard. Asan yung cardboard dyan?
Basta hindi natatayo yung, ay, natutumba yung styro, okay na yun. Kuya yung
Oo.
Tsaka yung sa tigas eh. Ganyan yung size.
Ano siya? Punta pa pala. Pwede. Ayan. Ang tawag sila. Ay, naku, mga bata dito, perwisyo talaga. Kalat, maingay. Ay, naku, ah.
Tapos yung tubig doon, di mo pa pinalitan. Yung
Kumakain siya kanina. Kapag kinuha ko yung ano, kakagatin niya ako.
Hindi naman masakit yung kagat nun. Try mo ba?
Parang ito eh. Lakas-lakas nun. Mas malakas pa yun sa mga ano.
Yung maliliit.
Makagat ka, tingnan mo.
<laughs> Yung pantalon na to, pinangpapasok niya. Hindi naman to PE. Saway talagang bata. Swimming daw, boy, sa Linggo.
Kailan?
Sa Linggo daw. Sa Bulacan, saan ba yung banda?
Parang pulis. Kuya, ang pinsan eh. Galit eh.
Sino?
Hindi ko nakapagawa ng ano, Weekend, tapos di tinapos yung gawain.
Sino ba? Sino? Ano kasi ginawa niya nung maghapon? Kahapon? Parang kulay-kulay.
Kada ukit, cellphone, 3 oras. Isang ukit, cellphone, 3 oras. Ukit, 3 oras, cellphone. Hanggang sa nagkalat na siya.
Ano, si Paolo.
Kung ano ang gusto ni Patrick.
Ay, nabili ako sa bahay.
Ayun, isa nito.
Saan?
Talo. Panalo naman siya eh. Siya umiiyak. Galing naman ni Paolo.
Ano?
Lagi na siyang may movie, tapos wala siyang sariling bahay.
Sino?
Ayun, si Paolo. Ayun.
Bakit?
Wala na siyang sariling bahay eh. Siyang bahay na maayos. Subukan.
Ano yung sariling bahay na maayos?
Oh, bata, nakaano nga siya, kailangan daw niya ng bahay na maayos.
Dati pa yung artista.
Kaya nga, walang, ano, saan ang pera niya?
Milyonaryo na yun eh.
Kailangan daw siyang bahay na maayos. Kailangan niya daw makabili ng bahay na maayos. Di ba wala na yung Eat Bulaga? Eat Bulaga ba yun? Nawala. Wala pa daw siyang,
Naabutan niya pa nga sila Dolphy.
Wala pa daw siyang maayos-ayos na bahay. Kaya, dapat di man nagsara yung Eat Bulaga.
Siya?
Oh.
Ano ba ginawa niya sa pera niya?
Oo ko dyan.
Baka sa movie lang yan.
Movie? Doon, nung nawala yung Eat Bulaga nga, di ba nag-ano siya doon sa Facebook?
Kailan?
Ay,
Hindi kita makita.
kulit mo.
Paano siya walang bahay eh?
Wala nga siya maayos-ayos na bahay.
Ano nangyari sa mga pera
Naghahanap buhay nga din sa ano, kaya nga nandun siya sa Eat Bulaga eh. Bigla naman natanggal, di ba? Wala na. Eat Bulaga ba yun? Tahanang ano? Ah, hindi. Tahanang Masaya? Channel 7?
Ano yun? Hindi naman nanonood ng TV.
Isang kilo ba yan? Ay, isang piling pala, boy!
Ano?
Isang piling ng saging. Tingnan mo naman kung maayos-ayos. Huwag naman yung sobrang hinog na hinog.
Isang piling?
Oo.
Ano yun?
Huwag nang bawasan. Yung buo. Isang buo. Isang ganon. Isang,
Isang ganito nga yun.
Oo, isang kamay. Buong kamay. Kasi yung isang kamay, bawasan isang daliri. Huwag nang bawasan ng daliri, ah. <laughs> Ay, ay, ay. Pinti. Ah, may mask. Ano? Siya dito. Ay, perwisyo talaga, maingay. Nakakainis din, maingay. Ay, Diyos mio. Hi guys! Bye-bye na! Paalam na ako, guys. Bye!